Gitling gitling gitling. Magandang araw sa lahat ng nanunood at sumusuporta sa ating channel na Missile Fateh 2, kung saan tatalakayin natin ang mga makabagong teknolohiya ng militar, kasaysayan ng mga armas, at ang kahalagahan nito sa modernong digmaan. Sa episode na ito, ating sisilipan ng mas malalim ang isa sa mga makabagong armas ng Iran, ang Fateh 2 missile. Ipapaliwanag natin ang pinagmulan nito, disenyo, teknikal na katangian, at ang papel na ginagampanan nito sa estratehikong depensa ng bansa. Ang Fateh 2 ay itinuturing na ikalawang henerasyon ng Fateh Missile Series na ginawa ng Islamic Republic of Iran. Isa itong short-range ballistic missile na dinisenyo para sa mabilis, tumpak, at mabisang pag-atake laban sa mga target sa lupa. Ang pangunahing layunin nito ay magbigay ng agarang kakayahan sa Iran upang maipagtanggol ang teritoryo laban sa mga posibleng pag-atake mula sa kalapit na bansa o puwersang panlabas. Sa disenyo ng Fateh 2, ginamit ang solid fuel technology, na nagbibigay dito ng malaking bentahe kumpara sa liquid fuel missiles. Dahil dito, mas mabilis itong mailunsad at mas matagal ang shelf life. Ibig sabihin, kahit hindi agad gamitin, maaari itong manatiling handa sa deployment sa loob ng maraming taon. May kabuuang haba itong humigit kumulang 8.86 metro at may bigat na humigit kumulang 3,500 kilo depende sa configuration. Ang range ng Fateh 2 ay nasa 200 hanggang 300 kilometro, kaya ito ay angkop para sa mga regional conflicts at depensa sa hangganan. Bukod dito, mayroon itong advanced guidance system na gumagamit ng inertial navigation at satellite correction, kaya mas mataas ang accuracy nito, na umaabot sa tinatayang circular error probable, CEP, na mas mababa sa 50 metro. Sa larangan ng ballistic missiles, ito ay itinuturing na napakataas na antas ng katumpakan. Isa rin sa mga natatanging aspeto ng Fateh 2 ay ang kakayahan nitong magdala ng iba't ibang uri ng warhead. Maaaring conventional explosives para sa mga tactical strike, o kaya'y cluster munitions para sa mas malawak na saklaw ng pinsala. Ito ay nagbibigay ng flexibility sa paggamit depende sa sitwasyong militar. Sa kasaysayan, nagsimula ang proyekto ng Fateh Missile noong unang bahagi ng dekada 2000, bilang tugon sa pangangailangan ng Iran para sa indigenous missile technology. Matapos ang serye ng Fateh 110 variants, ipinakilala ang Fateh 2 bilang mas modernong bersyon na may mas mahusay na materials, electronics, at propulsion. Ang development nito ay bahagi ng estratehiya ng Iran na magkaroon ng self-reliant defense industry, lalo na't limitado ang kanilang akses sa armas mula sa ibang bansa dahil sa sanctions. Ang estratehikong gamit ng Fateh 2 ay hindi lamang sa aktwal na labanan. Malaki rin ang papel nito sa deterrence o pananakot laban sa mga posibleng umaatake. Kapag alam ng kalaban na may kakayahan kang maglunsad ng missile na tumpak at mabilis, mas malamang na magdalawang isip silang umatake.
Sa mga nakalipas na taon, ilang ulat mula sa iba't ibang military analysts ang nagsabing ginamit ang Fateh series sa iba't ibang operasyon sa Gitnang Silangan, bagamat hindi laging opisyal na kinukumpirma ng Iran ang mga iyon. Ang ganitong uri ng armas ay itinuturing na game changer sa regional balance of power dahil nagbibigay ito ng mabilis na reaksyon laban sa mga banta. Hindi rin mawawala ang diskusyon tungkol sa mga kontrobersya. Maraming bansa, kabilang ang Estados Unidos at ilang miyembro ng European Union, ang nagpahayag ng pangamba sa patuloy na pagpapalakas ng missile program ng Iran. Ayon sa kanila, ito ay maaaring magdulot ng mas mataas na tensyon sa rehiyon at magpalala ng arms race. Subalit para sa pamahalaang Iranian, ang mga missile na tulad ng Fateh 2 ay simbolo ng kanilang soberanya at kakayahang ipagtanggol ang sarili. Kung titingnan sa aspeto ng teknolohiya, makikita natin na ang Fateh 2 ay produkto ng masusing pananaliksik, lokal na paggawa, at paggamit ng mga advanced composite materials para sa mas magaan ngunit matibay na katawan. Ang solid propellant nito ay nagbibigay daan sa mas mababang maintenance at mas mabilis na paglulunsad kumpara sa mga liquid fuel counterparts. Ang mobile launcher nito ay nagbibigay din ng flexibility dahil maaaring ilipat ito sa iba't ibang lokasyon nang hindi madaling matunton ng kaaway. Sa usapin naman ng geopolitical implications, malinaw na ang pagkakaroon ng Fateh 2 ay nagbibigay ng mas mataas na kumpiyansa sa militar ng Iran. Hindi lamang nito pinapalaki ang kakayahan sa depensa kundi nagpapadala rin ng mensahe sa mga bansang posibleng magbanta sa kanila. Ang presensya ng ganitong armas ay nakakaapekto sa paraan ng pagpaplano ng mga militar sa rehiyon, dahil kailangan nilang isaalang-alang ang posibilidad ng mabilis at tumpak na missile strike mula sa Iran. Bukod sa militar, mahalaga ring banggitin na ang development ng Fateh 2 ay nagpapakita ng kakayahan ng Iran sa larangan ng engineering at industriya ng armas. Ito ay patunay na kahit sa ilalim ng matinding sanctions at limitadong resources, posible pa rin silang makagawa ng teknolohiyang kayang makipagsabayan sa ibang bansa. Bilang pagtatapos ng ating talakayan, malinaw na ang Fateh 2 missile ay isa sa mga makabagong armas na hindi lamang para sa depensa kundi para rin sa pagpapakita ng pambansang kapangyarihan. Ang kahusayan nito sa disenyo, bilis ng paglulunsad, katumpakan, at versatility sa paggamit ng iba't ibang warheads ay patunay ng tuloy-tuloy na inobasyon sa larangan ng military technology ng Iran. At dito nagtatapos ang ating masusing pagtalakay tungkol sa Fateh 2 missile. Maraming salamat sa panunood dito sa Missile Fateh 2. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating video tungkol sa mga makabagong armas at teknolohiya ng militar. Hanggang sa muli, manatiling alerto, matalino, at handa sa pag-unawa sa mga teknolohiyang humuhubog sa ating mundo. Gitling gitling gitling.